Sa ikatatlumput walong araw ng digmaang Hamas at Israel, maraming nakakagulat na kaganapan ang ating natunghayan. Ang pagbubomba ng Israel sa convoy ng mga naghahatid ng missile para dalhin sa Hezbollah na nakabase sa Lebanon at pinaniniwalaang nanggaling ang mga missile sa bansang Iran. Maging ang mga matatagumpay na pagdomina ng Israel sa mga malapitang labanan sa Hamas at ang pagpigil sa mga I D F para sa paghahatid ng galong-galong gasolina para sa Shifa Hospital upang tulungan ito na patuloy na mag-operate para pangalagaan ang mga Palestinian sa Gaza na biktima ng digmaan. At yan ang ating pag-uusapan. Kaya naman, sit back at relax para sa mahahalagang impormasyon. Sa nakalipas na twenty-four oras, pinabagal ng mga puwersa ng I D F sa Gaza Strip ang kanilang pagsulong upang lalo pang palakasin ang kanilang paghawak sa mga teritoryong nasa ilalim ng kanilang kontrol. Bilang bahagi ng pagsisikap na ito, ang I D F ay nakakuha ng mahalagang katalinuhan at inihayag na ang mga entry at exit point ng maraming metro tunnels at underground complex ay sistematikong sinisira ng I D F. Ang bawat isa sa mga entry point at command position sa isa sa mga lokasyong ito. Naipakita ng I D F ang isang underground complex na nagbigay ng kanlungan sa mga isang daan at limampung teroristang Hamas na winasak ng I D F ang terror tunnel at agad itong gumuho. Ang mga teroristang Hamas naman sa ibang frontline na binuo ng SABER Elite Unit ng Hamas at may tatlong daang militante ay nakaharap ng Golani Infantry Unit ng hukbo ng Israel at nasangkot sa isang mabangis na labanan sa nakalipas na ilang linggo. Naging matagumpay ang pagtarget ng I D F sa pamunuan ng grupong ito at na-neutralize ang ilan sa mga namumuno sa SABER Elite Unit ng Hamas at naging dahilan para mawala ang pagiging organisado ng grupo at ilipat ang lahat ng puwersa nito sa isang lokasyon. Nagregroup at nagtatangkang magsagawa ng malaking pag-atake laban sa Golani Brigade. Subalit nakahanda ang mga tropa ng I D F para sa pag-ataking ito at na-neutralize ang maraming terorista at ang natitirang mga terorista ay tumakas at tumagos sa isang underground tunnel na malapit sa lugar ng bakbakan.
Kaya naman, mabilis na kumilos ang mga puwersa ng I D F kasama ang Air Force at nagawang isara ang pasukan ng lagusan para mabawasan ang banta ng mga terorista dahil ang mga tunnel mismo sa ngayon ang naging mga pangunahing labanan laban sa isang malaking Hamas complex sa Shifa Medical Center. Ganap ng pinalilibutan ng mga puwersa ng I D F ang lugar habang pinahihintulutan ang isang partikular na koridor na mananatiling bukas para sa mga medikal na kawani at para sa mga sibilyan na lumilikas sa lugar. Ngunit nagkaroon ng maraming maling impormasyon mula sa Gaza ngayon na sinasabing inaatake ng hukbo ng Israel ang mismong hospital. Kaya naman nilinaw ng I D F ang katotohanang walang pagkubkob sa Shifa Hospital. At ang silangang bahagi ng ospital ay bukas sa kalye ng Elad para sa ligtas na daanan ng mga Gazan na gustong umalis sa ospital. Ang Hamas fighters ay nagsasagawa ng mga pag-atake laban sa mga sundalo na nagbubukas ng koridor na iyon at nagbabanta sa mga sibilyan na huwag umalis sa dahilang magamit ang mga ito bilang human shield. At ito ang isa sa pinakamahirap na bagay na kailangang harapin ng I D F sa labanang ito. Patuloy na ginagamit ng Hamas ang mga sibilyan bilang mga kalasag. At sa Northern Front naman, ang I D F ay nagsagawa ng matagumpay na mga aerial strike at tinarget ang labing isang truck sa Syria na nagdadala ng mga long-range missiles na may kakayahan sa pagsabog na maaaring lumikha ng napakalaking halaga ng pinsala. Ang mga missile na ito ay inihatid mula sa Iran at patungo sa Hezbollah. Mahirap matukoy kung paiigtingin ng Lebanon ang pakikipaglaban at samahan ang Hamas sa buong digmaan laban sa Israel. Ngunit ang alam natin na ang Hezbollah na nakabase sa Lebanon ay patuloy na nagpaparami ng armas at mga tropa sa suporta ng Iran. At ang Iran ay hindi direktang humahamon sa Israel, kundi madalas nagngingitngit sa Israel at maaaring gagamitin ang Hezbollah para isakatuparan ang proxy war laban sa Israel. At ang Lebanon ay hindi malayong makakaladkad sa digmaang ito ng Israel at Hamas. Lalo na ang walang tigil na pagpapalipad ng missile ng Hezbollah na nakatarget sa Israel at ikinasugat ng mahigit isang dosinang sundalo. Para sa Israel, ang kanilang laban ay nakapokus sa Gaza. Subalit hindi nila pwedeng balewalain ang Hezbollah.
Kaya naman sinimula ng Israel ang makabuluhang artillery barrage. Ito ang siyang mahalagang balita natin ngayon na maraming mga terorista sa lokasyon na kabilang sa Hezbollah ang nalantad sa katimugang rehiyon ng Lebanon ng isang massive artillery attack laban sa mga natukoy na lugar na ito. Sinimula ng I D F ang artillery attack at pinasabog ang mga posisyon ng Hezbollah malapit sa mga tawiran sa hangganan. Ayon sa mga ulat, ang rehiyon ng Jabal Amel ay target din ng mga welga ng artillery ng Israel. Nagkaroon ng pag-atake sa isang teroristang organisasyon na kaanib ng Hezbollah na natagpuan sa lugar na ito. Kaya naman, ito na ngayon ang mahalagang lokasyon ng terorista ay nawasak at tinupok ng apoy at naging walang silbi. Marami pang mga pag-atake ang ginawa ng Hezbollah. Subalit ang mga ito ay agad na napigilan ng air defense system at sinabayan pa ng counter-attack ng Israel sa mga posisyon kung saan nagkakanlong ang mga kalaban. Ang layunin ay limitahan ang mga mapanganib na pag-atake ng Hezbollah sa Israel. Bukod sa artillery ay lumipad ang mga jet fighter ng Israel at tinarget ang iba pang lokasyon ng terorista. At dito ang mga military facilities ng Hezbollah ay ganap na natupok. Samantala, ang I D F ay nagsagawa ng isang komplikadong operasyon upang mabigyan ang Shifa Medical Hospital sa loob ng Gaza Strip ng kinakailangang gasolina upang mapanatili ang mga operasyon nito sa pagliligtas ng buhay sa loob ng ospital. Upang magbigay ng gasolina at tulungan ang mga sibilyan ng Gaza sa loob ng ospital sa unang pagkakataon na naghulog ang I D F ng tatlong daang litro ng gasolina sa pasukan sa ospital. Naglabas ang I D F ng recording ng isang pag-uusap sa telepono sa pagitan ng isang opisyal ng I D F at Health Ministry ng Gaza. At inamin ng opisyal na ang C E O ng Hamas ang namamahala sa kalusugan sa Gaza Strip at nagbabawal sa kanila na gumamit ng gasolina at kinumpiska ito upang maisagawa ang mga terrorist operation ng Hamas. Inilagay ng I D F sa panganib ang buhay ng kanilang mga sundalo para umalalay sa mga nangangailangan ng atensyong medikal sa loob ng Shifa Hospital. Ang Shifa Hospital ang pinakamalaking ospital sa loob ng Gaza Strip na nangangalaga sa mga Palestinian. Ayon sa Hamas, mahalaga sa kanila ang mga Palestinian at inaalagaan nila ang mga ito. Ngunit nakikita natin na hindi ito ang tunay na nagaganap at may ilang mga ulat pa na lumalabas na ang mga sundalo ng Israel na naghahatid ng gasolina ay inatake ng mga terorista. Subalit kinukumpirma pa ang katotohanan ng mga ulat na ito.
Maraming salamat po sa mga umabot hanggang dito sa dulo. At kung nais ninyong patuloy na masubaybayan ang mga sariwang kaganapan sa Gaza, ay pindutin lamang po ang like at mag-subscribe. Ako po ay gumugugol ng labing-anim na oras sa isang araw para mangalap at magsaliksik sa mga tunay na kaganapan sa kasalukuyang digmaan sa Gaza. Bilang suporta sa aking channel, maaari ninyong pindutin ang Super Thanks para makalikom pa ng mga kagamitang aking kailangan sa mga videong katulad nito. At magkomento kung ano sa inyong palagay. Pinahahalagahan ba ng Israel o ng Hamas mismo ang buhay ng mga sibilyan sa Gaza? At ang Hezbollah ay dapat din bang pagtuunan ng pansin ng Israel sa mga ginagawa nitong pag-atake sa bansa? Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.